Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat-lahat dyan. Nandito na naman kami nagkukuha ng kawayan. Lagay namin dyan sa aming tangkal. Ayan guys, so napakaraming kawayan dito sa likuran natin. At siyempre mayroon na tayong nakuha, dalawa. Ayan, kasama natin si Janglin. Ayan, shout out po sa inyong lahat-lahat dyan mga katutotro. So ngayon guys, uh, kukuha kami ng sampo. Ayan, sampung piraso ng kawayan. Ano, napakaraming kawayan dito sa amin. Kaya ah, pagusto. Ayan lang tayo ng kuha kung ilan yung kukunin mo. Ayan, pagusto ka lang kasi marami dito. Iba talaga guys pag mayroon kang tanim. Ayan, makapa gusto ka ng kuha. At siyempre hindi mo na bibilhin. Ayan guys, so ang rami. Shout out sa inyong lahat-lahat dyan mga katoto tro. Ingat and God bless you po. Yung kasama ko may dala din. Siyempre may dala din tayo guys. Pero bising basic, <laughs> basic lang yan. Ito yung dala ko, dalawa. Puro malalaki. Ayan. Basic lang to ya. Sa atin guys. Ayan, papakita ko sa inyong mukha ko guys ha, kung paano tayo nahihirapan dito sa kalisod. Ayan oh, yung dala ko. Siyempre yung daan natin pataklad, paangat pa. Ang dala natin guys. Whew. <laughs> Dito lang. Whew. Hindi na kaya. Whew, napakabigat ng dalawa. Napakataas pa naman. Ayan guys oh. Ayan. Yung kasama natin. Ayan siya guys. Napakabigat. Napakabigat talaga. Pahinga muna tayo guys. <laughs> Yan yung kasama natin oh.